Okay, magandang araw mga pare ko. Mayroon naman tayong gagawing electric fan. Dito, Eureka ito. Mahina umikot. Ano kaya ang problema nito? Bakit mahina umikot? So, i-try natin. Ito yung ano, saksak muna natin, no? Yan, tingnan nyo. Oh. Bagal. Kailangan uminit muna bago umikot ng mabilis. Medyo mabilis na konti. Pero ganyan pa rin yan yung ikot niya kahit na uminit na. Ayan, oh. Oh, number 1 yan. Ito number 2. Mas lalong nawawala pag ano na, number 3. Sa number 1 siya, nag-iikot siya, oh. Okay naman yung wirings niya. Siguro may problema ito. Ang problema siguro nito itong capacitor. So ito yung alamin natin. Subukan natin maghanap ng kapasitor na bago para mapalitan natin ng kapasitor. Ito, starting capacitor niya. Mahina na sigurado ito. Oh, ayan. Wala, ayaw. Ayaw umikot. So yan, bunutin muna natin, patayin muna natin. Bunutin. Palitan natin ng kapasitor. Tingnan natin ito. Ito. Okay, ito yung problema niya kaya mahina umikot. Ayaw niya umikot. Ang tuloy-tuloy. Subukan natin. Oh, okay. So, ganito lang yun mga pare ko. Tanggalin lang itong ano. Yan, oh. Yan. So, ito nakabili tayo ng bago. Nakabili tayo ng bago kapasitor. Yan. So, yung bilhin nyo dapat pareho rin yung capacity niya. 1.5 microfarad o 1.5 UF. Then, 400 volts. Easy. So, ito din yung ilalagay nyo. Hindi dapat sumubra, hindi kumulang. Kasi pag sobra naman, o kaya yung iba, ginagawa ng iba, dinodoble ito. Hindi pwede yun, masusunog yung motor agad. Ito, masusunog ito, yung stator. Kaya dapat isa lang. Pareho dapat yung capacity. So, ang gagawin natin dito, ilalagay natin ito, subukan natin kung gagana ba siya. Mabilis. Eh, ang paglagay nito mga pare ko, kahit baliktaran ito, wala naman tong polarity eh. Yung capacitor. Kahit baliktaran ito. So, maglagay kayo nito. Ang dali lang ito mga pare ko, ganito lang yun. So, i-try muna natin bago natin i-weld. Yan. Pansamantala. Ganyan.
Habang hindi pa natin ma-weld, oh, subukan muna natin ito. So try natin kung capacitor nga ang problema. So yan. Pit muna natin. Yan. Tapos ilagay natin muna para may grounding siya. Oh. Balik dito. Then yan, i-bolt na. So yan. Ayan na. So try natin saksak kung ano na siya. Gagana na siya. Sa ito. Ano? Try natin. O, ayan. Gumana agad, oh. O, tingnan niyo, mabilis na, malakas na. O, di ba? Capacitor yung problema. Pag ganyan mahina yung ano, mahina yung takbo, yung ayaw umikot agad, yung problema niyan, karamihan yung capacitor. So, ganyan lang pag gagawin nyo. Pag mahina na, palit agad ng capacitor. Pero pag talagang hindi na umikot, may problema yon. It's either na thermal fuse pag hindi na talaga umikot. So, ayan, oh, malakas na. Oh. Yan. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Lakas. Oh. Capacitor lang problema. Oh, okay. Patayin muna natin, saka full weld na natin yung ano, yung capacitor. Ayan, bunutin. Up, okay.
Yes, Jade. Hindi niya nakita.
So, i-full weld natin ito.
O, di ba? Hindi kanina.
Ay, nalabibas pa.
Full weld natin ito mga parekoy. Yan.
Sarado!
Wala na eh. Yan. So, ayan. I-full weld natin to. Ganyan lang, oh, full weld para hindi siya matanggal. Yan. Okay. Okay, yan. Okay na. Yung isa naman. Kalagyan nito para iwas grounded. Isa naman.
Ha?
Hmm.
Hindi ako kagamit sa isa ng cellphone?
Wala, taga-tugtog ako.
Ilang mga tugtog?
Ano?
Ilang mga tugtog?
Saan tanda ko ah? Nasusantan sabi ko na daw mabaho sa.
Gyapon na download naman ni Peasant.
Pwede na, hindi mo.
1% lang gyapon 8 days ago na.
Cancel na na.
Dapat kayo eh?
So, ayan. Okay na. So, try natin. Subukan natin kung hindi siya loose. Na full weld na natin. Gagawin na lang natin ano yung bolt. Ilagay na dito.
Okay na oh.
So ayan mga pare ko, ilagay na natin. Ayusin na natin paglagay dito para hindi walang ground. Okay. Yan. Ayan. I-full weld na natin. Nalagyan na natin ng shrinkable tube para sure. Ilagay na rin natin. O, subukan natin. Try natin. Yan. O, di ba? Malakas na siya. At ikot agad. Hindi pareho ng dati eh. Itong luma. Eh, ang tagal umikot.
At napakabagal na. Ayan, bilis na niya. Ikot agad. So, okay na. Yan mga parekoy. Sana may natutunan kayo. At kung may natutunan kayo, paki-subscribe na lang para sa mga masunod na susunod natin mga video. Subscribe at saka paki-share para malaman na, paki-comment na rin kung mayroon kayong mga ipagawa niya mga electric fan. Comment lang sa baba. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa sunod. Bye-bye.